So yung mga kasiklat to, pinitas lang natin dun. Tapos to, talbos ng ampalaya. Tingnan naman, fresh na fresh yan. Pinitas lang natin, hindi na natin ang bere. So tara, umpisa na natin ang pagluto ng aking favorite na balatong. Let's go! So yan ang bango. Maghihiwa muna tayo ng ating mga ingredients. Bawang sibuyas. Magiging may pa tayo ng malunggay. Piprito na muna natin yung ating pinakulo kahapon at pinalabas sa mantika. Tingnan natin ito. Sarili natin chicharon. Yan. Kita nyo ba? Papo lang yan. <laughs> Yung busa na yan. Ng ating sariling chicharon. Ay pata. Hindi ko na dinamihan ng mantika. Ah, hello nga, sabi natin yan. Hahalo-halo din. Eto, hindi, hindi ko na binilad dyan, kaya alam yung trabaho. Ilang beses ko ito pinalabas ang mantika. Tignan natin kung... Pero kahapon nag-try ako ng dalawang beses talaga. Kung ayos naman siya, parang chicharon talaga. Tignan natin yung iba. Sample na ako nito kahapon, hindi ko lang na-video. Ito ang ilalagay natin sa ating balatong. Yan. Lagyan natin mga suwing. Sariling gawa natin na chicharon. Softest talaga pag may chicharon. Mga kasikilat. Natin luluto yung balatong. Oh, tagal ko nga pinag-ano ito. Yung asawa ko kasi hindi nakain na merong ano, tawag dito, yung pampalasa sa balato. Tinapa sa munggo. Kaya pag nagluluto ko ng munggo, hindi ko nilalagyan ng tinapa. Kaya ngayon, since wala siya, solo-solo ko ang tinapa. Abeng, shoutout sa'yo, Abeng. Kaya tagal ko itong pinakahihintay ulit at mga pagluto ng ano. Hindi malayo kasi yung palengke. Mga two kilometers. Wala din sa bahay. May bihira naman ako magpabayan. Kaya talaga nung minsan nakapagpabayan ako, talagang bumili na ako. Hindi ko pinalampas yung tinapa. Hindi ito ang plano. Luluto tayo ng balatong na may tinapa. Sarap niyan. Judes, mamatay ka mamaya sa indik, Judes. Pag naluto na si Judes. Isang parang ng hindi Good morning. Ang gagawin dapat medyo maniskada daw ako. Mainit ang mantika. Oo, kasi dahil nga medyo frozen. Hindi pa frozen. Nakalagay lang sa na siguro hindi sa masyado na nag-expand. Pero kasi pag kinik pa maya mamaya, as dapat nga nag-try na ako, ganito rin ang itsura. Parang chicharon naman siya. Hindi nga na siya masyadong, ito yan, nag-expand. Bumusa. Ibig sabihin dito yung bumusa. Yeah. Naan natin pala. Medyo nausap na yun. Yan, oo, oh, hindi na. Sabi niya, ito mo, sarili mong gawa, ang chicharon. Okay. Talaga mo. Talaga pala, talaga mo. Dito lang talaga nagkakamantika pag piniprito mo. Pero pag siguro pag pinag-fry mo ito, malinis mo yung mantika pa dito. Kasi nga nung hindi ko nga siya binilad, sabi ko ba, halos ako pa beses, tatlong beses, dalawang beses ko siyang pinalabas sa mantika dyan sa kawali. Tapos, dalawang beses sa air fryer. So talagang nawala yung kanyang mantika. Yung sarili ng mantika. Kaya medyo ma, ano, ang cholesterol nito, hindi ganun siya kadami. Kasi kung marami pa itong mantika sa loob, yung balat na ito na may konting taba, hindi yan medyo, hindi yan luluto. Sabihin yung hindi siya masyado bubusa. Kumbaga, ano yan, hindi siya magiging crunchy. Lulutong siya kasi titigas. Di ba, matigas. Di ba, pag matigas ang malutong, di ba? O pagka malutong crunchy, bahala na kayo. Comment lang kayo kung anong pagkakaintindi. Kapag napalabas mo mantika nito, agad pag kinagat, dapat niya gawin niya. Hindi yung talaga nga. Basta mo lang pinrito, di ba? Try nyo kaya. Huwag yung palabasin ng mantika nito. Itong balat ng baboy, tapos prito nyo. Ang tigas. Oo, promise. Kahit pakuluan nyo pa yan. Tama, pinakuluan nyo, di pinalambot nyo. Tapos bago, wow. Pinrito nyo. Hindi nyo pinalabas yung mantika nyo. May mantika pa yan, kahit pakuluan niya yan. Kahit palambutin niya sa pagpapakulo. Man, marami pa mantika sa loob yan. Tapos pag pinrito nyo agad, pagka palambot, pagkasigaw. <clears throat> Excuse me. Tigas niyan. Di ako talagang pinalabas lahat ng mantika. Piniga ko yung ano niya, balik. Para lang lumabas yung mantika. Yung kunting taba.
So, ayan muna yan, muna natin. Tama na muna. Mamaya i-try yung second fry. Ha? Mamaya muna ito. Kukunin mo. Habang pinainit natin to, maghihimay muna tayo ng malunggay. Balik tayo mamaya. So, yan na. Ah, palamigyan natin itong ating konting chicharon. Ating, talagang no, second fry. Parang yung ang galing eh. Pinalabas mo yung mantika, tapos lulubog mo ulit sa mantika. Mega, no? Di ba? Tapos mong palabasin ng mantika, ngayon, hayaan mo ulit sa mantika. Pero to, may air fryer kayo. Pagkatapos mo i-fry dito, kay air fryer para tumulo yung mantika niya. Mamaya gagawin natin yun. Para ano, medyo safe, di ba? Kamusta naman ang cholesterol mo dyan pagka kinain mo yan ng mamantika? Kaya ano ka dyan? Pantuwa niyo ng cholesterol mo. Palulutuin mo, no? Tapos pag nilagay mo rin sa balato, mag-absorb din siya ng tubig. Bali, wala rin. Ano? Ba't nga kaya? Ito may lagay mo sa ibabaw lang no munggo pagkaluto. Di mag-absorb pa rin siya ng tubig. Lalambot pa rin siya. Pero ang ano lang naman nun, yung lasa lang itong chicharon na ating kukunin. Yun ang purpose nun. Di natin hangad yung maging. Di kung gusto mag-set aside kayo. Iba. Ang inyong chicharon. Pero pag kumakain kayo ng munggo, edi meron kayong malutong na chicharon. Huwag niyo isama lahat sa munggo. Di ako, ang purpose ko lang dito. Makuha yung lasa baga. Itong ating balat. Dumasa dun sa ating balatang. So yan, okay na yan. Tapos yung pinaganahan natin, yung mga pinaganahan ng tinapa, yung mga tinik, huwag nyo kagad muna yung tako. Ano lang yung ba? Yeah. Kukuto ka na. Kunin niyo yung lasa niya, gigisan niyo ng konti. Kaya may ano, strainer, di ba? Para hindi na sumama ng mantika. Para kuha ko yung lasa niya. Lasa ng tinapa. Ganyan na lang. Kaya lang siya matalsik kasi medyo binatawa ko sa strainer ng tubig. Kaya medyo matalsik siya. Ano, para di ko na mo. Kahit na may lasa nito, no? Di ba? Yung mga puno niyan, di ba? Sayang naman. Itong panggigisa na natin, di ba? Andiyan na yung lasa ng chicharon, hanggang pa yung lasa ng tinapa. Bago niyan itapon.
Sayang din ang katas. Ang gusto, tagi-tagi nyo ng konti. Yan. Pero optional lang ito ginagawa ko ah. Asin nyo na yan. Kung okay na kayo doon sa inyong hinimay na tinapa, okay na yan. Ako na yun ang hinayang sa lasa kasi nito. Diba? So, pupuyamin pa rin yung lasa nito. Yung mga tinik, yung mga balat, yung ulo. Malasa pa yan, eh. Sayang. Yan o, pipiga-piga mo lang doon sa may kanya mantika. O yan. Tingin ko, okay na yan. So, pwede mo lang pakin sa iyong ningning. Haluan mo konting kanin. So, bali, buwas lang natin ng mantika. Sobra naman, dami niya. So yun, nabawasan natin mantika. Bali, maggigisa na pa. Ito yung tinapa ko, nilasa pa nito. Tinapa, ating inimay. Ay, may konti pa ng ano, tinik. Pero, carry na yan, maliit lang naman yan. Carry na yun, pero tinanggal pa rin. Diba? Mga nakakaligtaan lang. Yan. Di man maiwasan yan eh. Hirap kayo nga humay niya. Tambang kasi yan. Kaya matinik. Meron na pero may mga tinapa namang galunggong. Diba? Bangos, tinitinapa niya. Pero usually kasi tamba na ginagamit. Halos sa pagtatapa. Pagtitinapa. Yan, medyo medium heat natin. Yan o, nagsama na nga kami sa init. Tingnan ba? Yun. Okay lang yan. Ano okay na yan? Set aside natin. Parang marami pang nakikita. Nakihain na. Kung makikita pa tapon, tinik. Sabihin natin ako, nung bumaba yung mantika. First bawang. Pupulin lang natin ang konti itong bawang.
Yan, di kompleto ang paggigisa pag hindi mo kinapatok yung kaldero, yung kawali mo. Yeah, mega na. Ang sarap nito, George. Mamaya, mainggit ka. Mamatay ka sa inggit, George. Di ba, Rude? Yeah. Ganun ba madali lang tayo at ako'y maglalaba pa. Habol natin yung araw. Layo na nga ng tinatakbo. Sana maabutan ko pa yung araw. Yeah. Sunod na natin ang sibuyas. Okay na yan. Sibuyas. Kailangan siguro lang din sa sibuyas. Dahil ito na may ilalagay, isasama pa natin nga sa ating yung kagabi, kagabi pinalambot ko na yung munggo. Kasi kung ngayon pa lang ako po, aabutin na ako ng alas diyes o tanghali nito. Sa pala maglalaba. Sayang ang araw mo. Kaya pinalambot ko na kagabi. Yan. Ang ilaw ko araw, ito nyo naman. Diba? Araw lang ang ilaw natin kasi maaga naman. Baka dito tayo sa labas mo kasi kinat ko na tayo sa loob ng bahay. So ayan, tabi muna natin ulit. Ay oo, sino magdagdag nung kanina? Tinanggal natin mantika, pwede naman. Dagdag yung mantika. Pero sa akin okay na. Pagtataga ko na hassle kamatis. Ah. Kamatis, sa susunod yan, medyo ipe-press-press ka lang yan. Kaya laging pagka magigisa kayo, hinog, lagi nyo pipiliin ha. Medyo matigas-tigas na pag green-green kayo ba. Ah, ito talaga mga panggisa, yung hinog na. Yan, pipress niyo lang yan, lumabas lalo yung kanyang katas. Kasi pag hindi niyo pinress yan, kahit pakulo niyo ng pakulo, hindi masyadong lalabas pa yung kanyang lasa. Na kailangan mong durugin. Yeah. Sabihin mo lang siya. Ayan, okay niya. Yun, nawala ang ilaw natin. Pero kita pa naman eh.
Yan, tama ka na. Hindi naman nagginigisa na ako. So yung iba, naglalagay dito na, ewan ko kung dinidry nila yung munggo. Yun ang sinasama nila dyan sa gisa. Pero kanya-kanya naman tayo ng diskarte o paraan. Pagluluto ng balasong. Ako. Ito ang nilalagay ko. Dito. Diyan. Ito yung ating pinakuluan na balato. Transfer muna natin. Wait lang. Balik ulit tayo ito. Ito rin tinapa. Tingnan nyo ba? Sarap niyan, Rode o ay. Alam natin mga five to ten minutes para talagang kapit yung mga lasa niya. Ito yung lasa ng kamatis. Lagyan muna natin ng paminta bago natin takpan. Yan. Ah, teaspoon. Tama ba? Teaspoon nga ba o tablespoon? Nalilito ako doon sa dalawa. Yan yun na. Sa nakita niya, matansyahan na lang niya kung gaano karami. Man muna natin. Dapat itong asin ah. Mm-hmm. Sarap na. Natin ang konting asin. So, siguro mga one hundred thirty-five. Yan na muna. Mahirap na may mapaalat agad. Pwede nang magdagdag ng pakonti-konti. Saluhin nyo rin siyempre. Tapos, pag nalagay natin. M S G, konting M S G lang. Huwag na tayo maglagay ng yung seasoning. M S, konting M S G lang. Yan, di nyo kita, no? Ay, di nga, tignan nyo na lang kung gaano karami. Yun. Dulo ninety-six. Kita nyo ba? Di ko nakita eh. ninety-six pieces. Tama na yan. Po, saluin ulit natin. Bago natin takpan. Yung mga oldies na kaserola, no? Pero hindi pa naman yung talagang oldies na oldies. Kumbaga yung mga tagal na rin ito. Oh, ilang taon na ito kaserola. Kaya pantakip na yan. Hindi naman siya match eh. Hindi ito talaga trip nun eh. Kaya lang yung may defecto, di yan ang pintatakip natin. Kaya pa natin, oh, masyadong lahat. Kasi pag kumulo siya, apaw siya. Kaya lagyan niyo ng hangin. Tapos alalay lang ang apoy. So ayan, balikan natin maya-maya. So yan, after uh, five minutes left.
Wala natin yan. Haluin nyo, baka dumidikit yung nasa ilalim. Kaya inahalo yan. Kita nyo ano malabnaw. Eh, yan ang gusto ko po. Bahala na po kayo. Kung gusto nyo munggo niya, wala po. Okay. Kasi nyo na po yan. Kaya wala nilabnawan kasi meron tayo siyempre. Hindi bigyan, tsaka din mamdami ng konti. Pero usually talaga iba naman, gusto malapot. Pero pag lumal, alam mo, di ba? Pag lumalamig yan, lapot pa yan. Pag wala na yan sa apoy, lapot ka. Kala niyo ba? Depende na sa inyo kung gusto niyo malapot o malapot. Di ho ba? Tama ho ba? Sabi nga ni Kong, kilala niyo. Shoutout Congressman Acop. Di po ba? Tanggalin lang natin tumaga na re. Nga, kunting bula-bula. Baka ano yan eh, dumi-dumi. Nang hindi natin alam sa sa tinapa. Tanggalin lang natin. Wala namang masama kung tatanggalin natin yan. So ayun, no, sumasama tayo ng konting mantika. Diba? Mababawasan kung kinanggisa natin mantika. Ano niyo ba nakikita? May manti-mantika yan, dudes. Kaya pag-aari tayo ng ganyan, tanggalin mo. Eh, so matabang pa siya. Konting na siyang pa. Nangin yung kanina, one hundred, hindi ko matandaan, tayo na. seventy piraso. So okay na yan, lalagay natin. Lantong sili ah, kahit ko lang lagyan kasi may natira. Ito yung ating inarbis kanina, oh. Dahon na ampalaya. Tsaka malunggay na mura. Ay, kita mo, yung kulay pa lang. Light green, hindi sa dark. Kausbong lang yan, pagka ganyan. So, sama na natin. Parang naparami yata yung bulaklak na, no? Ay, yung dahon ng ampalaya, iba ma gusto maraming dahon eh, kaya lang baka naman pumait. Bagay, ako nga, pagka dati nagluluto sa Pasig, nasama ko pa ng bunga ng ampalaya eh. Ito pa kaya. Wala lang bunga eh, kasi ligaw lang yung nanong ampalaya. Yan. Yan lang, pwede kayo maglagay dito ng ano, ng tawag dito. Sa labas ah, pwede. Talong, okra, pwede yan. Yung pangpakbet. Can you lagay dito, no? Kala niyo ba, pak- pwedeng pwede. Huwag lang kayo maglalagay dito ng sabi ko nga, lagi, kung napapanood iba kong vlog. Yung mga powerful na lasa ng gulay tulad ng kinkayo. Kaya maglalagay ng mga ganyan. Pero pag munggo, yung lahok ng pampakbit na gulay, pwede nyo ilagay dito yun.
Sitaw ba? Ano ba mga lakong? Sitaw, talong, ampalaya, okra, kamatis, ano ba iba? Pwede. Pwede ako maglagay ng repolyo dito eh. Pechay, pwede rin. Why not? Mustasa, medyo may doubt. Pero pwede rin siguro. Pero depende na eh kung favorite niyo ba ang mustasa, why not? Ang carrots, pwede rin. Dahil di naman siya malasa, di ba? Sige na yun, kasi minsan pag kumakain nga kayo sa mga mga nasa ka-travel kayo sa mga resort, minsan kakaiba rin ang hinahain nila eh. Order kayo ng tinola. Minsan nandun kami sa may Camiguin Island. Order kami ng tinola for dinner. Meron siyang ano, siyempre, hindi tayo sanay sa may carrots, may repolyo, di ba? Mga alam lang natin sa tinola. Papaya or sayote, dahon na sili, malunggay, siling green, di ba? Yun ang usual na anak mo, tinola. Pero siyempre, mga ano, resort, resto, ganyan. Kanya-kanya silang paitsusa ng luto. Ganun naman talaga. Lalagyan nila ng twist. So, takpan muna uli natin. Mga ilang minuto lang. Yan. Ganyan daw, lahat. So, uli ah. Tingnan uli natin. Five minutes after. Iga. Yan, tignan niyo, lumapot na siya. Diba? Hmm. Lupot-lapot na siya. Lalo na pag lumamig. Lagay natin yung ating uh, homemade chicharon. Yan, lagay na natin yan. Wala namang asin yan. Wala yan, ano. Bagay lasa lang niyang pagka-prito. Pagka ganyan, ayoko kasi na masyado kang maano. Tawag dito, malapot. Gusto kong mag-up ng tubig. Pero muli, nalasing yun. Pero sa akin, lalagyan ko. Kasi nga, ayoko nang masyadong malapot. Tsaka para marami akong makain, ha. Kasi pagka malapot, di konti lang niya. Ubus agad eh, yung agad. Favorite ko kaya ito. Hmm. Lapot pa uli mamaya yan, tingnan niyo. Tikman muna natin. Bago uli natin takpan. Ano lang sa awang katatakip, tikman lang natin. Yan, ayos na yan. Takpan muna natin. Okay, okay lang minuto na lang yan. So yeah, ilang minuto. Tingnan natin. Hmm, okay na yan. Manuli natin. Para sure na sure na tayo. Tikman mo yung chicharon, malutong pa eh. Tunay, oh, yung loob. Di lutong pa siya.
Palibasa lang yung sarili kong gawa. Hindi siya talagang puro hangin. Di ba iba man chicharon puro hangin? Aray, hindi. Malutong pa, may lutong pa yung loob niya. Yan na, tama na po yan. At ito na ang ating munggo with tinapa and chicharon. Tara, kain na! Maraming salamat po sa panonood and please uh, like and subscribe para po uh, update kayo sa mga iba pa nating bagong videos na ilalabas. Maraming salamat po. Bye-bye!